At ito na nga, mga pare, nagmamaneho na ako papunta sa farm para mag-picture-picture ng mga t-shirt natin na binibenta. Sa mga nanghihingi nga pala, huwag naman kayo manghingi, baka malugi naman ako, wala pa ang kita. At nakarating na nga ako. Kumain muna kami nitong mga prutas na nabili namin sa daan. May utang pa nga akong 30 sa tindero, last month pa yun. Pero buti ngayon nabayaran ko na. Naglalakad-lakad na nga ako dito sa manukan at may nakita akong pangkalaykay. Ganito pala feeling magkalaykay, ha. Masaya, pero feeling ko sa umpisa lang masaya. Parang relasyon, sa una lang masaya. <laughs> Charot. At ayan, napagod na nga ako kaya ibabalik ko na yung pangkalaykay. Anyways, bababa na nga tayo sa mga cock natin. Kasama natin si Kuya Dudes, na handler natin. Ayan, nakikita nyo ba yung ganda ng paligid natin? Diba? Ito na nga, hawak natin ngayon itong perfection roundhead natin. At dahil ang liliit na mga kamay ko, mga daliri ko, binitawan na natin siya. <laughs> Ito naman isa nating hahawakan. Isa din sa maganda namin na breed, ang SBR o Super Brown Red. Ayan, at di nga ako sure kung talagang half body. Kasi sabi ko sa kanya half body. Ayan, sumisenyas ako half body yung kuha dapat. Ayan na nga, nahulog pa. Napakalikot ng batang to. Diyos ko. Okay, mga nakunan ba? <laughs> Ayusin ko nga. Ang likot nitong batang to eh. Pero malikot din tong camera woman natin eh, oh. Diba? Ayan, lipat tayo ng pwesto. Baka dito maganda magpicture eh. <laughs> Ayan, naglikot na naman to si Bunso. Nako, pero kalmot. Puro tuka na nga ako ng manok eh. Sabi nga nila, kung di ka pa natutuka at napapalo ng manok, eh baka nga hindi pa. Ano daw? <laughs> Ayan na, di ba? Tawang-tawa ako. Nakakalmot at napapalo na ako ng manok, pero tawang-tawa pa din ako. Medyo masokista rin kasi ako eh. <laughs> At ito naman, yung isa pa sa pinagmamalaki natin na linyada, ang bulik natin. Ayan, di ba? Awen, tinuruan ako, ganda. Yusog, igalaw-galaw ko na gana. <laughs> O, ayan. Picture-picture ulit. Mapakalikot na din ito, Diyos ko.
Ayan, yung t-shirt natin, isa sa mga ano natin, clothing. Ang Dehadista, sa mga dehadista natin dyan. Ayan, bili na. Nakakatuwa ang pagmamanok, lalo na kung nagpapanalo ang mga alaga mo. Pero syempre, ganun naman yun. Sa sabong, eh, minsan talo, minsan panalo. Ah, 'di ba? Ayan, picture-picture uli. Malalaglag na naman, Diyos ko! Napaka-presko at nakakatuwa talaga dito sa farm, lalo pag nakikita mo yung mga warriors natin dyan na mga panglaban. O, di ba? Ayan, isa pa yan. Napakaganda rin ng manok na yan. Sa panahon ngayon, hindi na lang lalaki ang nagmamanok talaga. Kaya naman, marami na rin mga kababaihan na mga nahihilig sa pagmamanok. Mga nagtatari na rin, nagbibitaw, o nagbi-breed din ng mga manok na panabong natin. O ayan, bubuhatin na natin si baby. O baby, halika rito. <laughs> Pag nagkukuha ng manok, parang kala mo eh, may bata kang hinahabol. Pero mas mahirap habulin yung pulit. <laughs> Napaka-presko naman talaga dito. At ayan, paakyat na nga tayo dun sa mga stag naman natin. At napansin ko na naman yung mga tama ko ng manok. Tama ko sa manok. Sabi nga nila, no pain, no gain. <laughs> At eto na nga, nagpi-picture-picture na kami. At kanina ko pa nga sinasabi na half body lang. Pero whole body pala lahat ng kuha ko, Diyos ko. Pero, mga pare, ha, hindi masama ang magsabong. Basta yung kaya lang natin. Hindi bali na mag-alaga ka ng manok na panabong. Huwag mong mapapabayaan ang pamilya mo, syempre. At syempre, mag-breed ka ng maayos na material nang hindi naman masayang ang panahon at pera, mga pare. At ayan na nga, puro galos na ako sa paghahawak ng manok. Kita nyo? O ayan, diba? Pero uulitin ko nga, sabi nga nila, no pain, no gain. <laughs> At napatambay nga tayo dito sa kinalalagyan ng mga warriors natin, ng mga gagamitin natin sa mga susunod na laban natin. Ayan.
I-shoutout nga pala natin yung mga kasama natin. Yan, yung camera woman natin, si Ate Becca. At saka nandyan din si Ate Belen. Ayan, o, di ba? At dito na nga nagtatapos ang aking mini vlog. Huwag niyo akong kakalimutan na i-follow, ha. Bye!